Ching Ching! Hi! Ching Ching! Counter na lang po. Na? Tayo.
Paano siya? May palari siya? Oh, naaksidente.
Inayos na yan, inayos.
Oh.
Nakauwi na po ako ngayong gabi at ngayon pa, ganun nga po ang nangyari sa paglabas ko. Napakaganda ng simula ng paglabas ko. Subalit, ayun nga, na ihatid ko sa bahay ng nanay ko yung halaman na binigay sa akin ng kapatid na may-ari ng apartment ko. <clears throat> Babalikan ko yung halaman para maitanim ko po. At yun nga, dahil hindi ako nakakain ng buong araw, gutom na gutom ako, mabaho ng hininga ko dahil sobrang gutom. Di po ba ganun talaga? Ayoko rin mangistorbo sa nanay ko, ayoko rin makikain sa iba. Kaya nagpunta po ako sa kainan at dun ko nga po ay natulala ako dahil may nahinto pong trailer truck doon at ako'y nakiusyoso. Wala po talaga sa plano ko ang makiusyoso pero ang <clears throat> iba-iba kasi yung sinasabi ng mga tao. So gusto ko ring malaman ng totoo at nung nakita ko nga nakabisikleta lang ang matandang lalaki o yung lalaki na siguro may edad na akong 50 pataas po, 50 years old pataas. Kung nakabisikleta lamang yun, ang iniisip ko po ay taga sa amin lang. Kaya baka sakali, kung magla-live po ako, nag-live po ako sa kabilang platform at baka sakali na <clears throat> makita siya ng pamilya niya at malaman nila anong nangyari. Hindi pa naman, hindi sa ano pa mang dahilan na para sa dami ng views, ganyan, hindi po ganun. And kagaya ng mga sinabi ng mga lespo na <clears throat> nagbibideo daw kami, marami naman nag-video, hindi lang ako. Dahil para sa views. Kung tutuusin nga po, kahit tignan nyo yung FB ko na live, wala naman po siyang views, kundi yung mga kaibigan ko lang na nandun. Hindi po yun para sa dami ng views. Nagbabaka sakali lang ako na agad makita ng mga pamilya niya ang nangyari sa kanya. Kaya makikita nyo po dito sa video na to na in-speed 5 ko na po yan para wala nang masyadong makita at marinig na <clears throat> usapan.
usapan doon kasi pinagbawalan nga ako ng mga lespo at ng mga kumuha doon sa naaksidente na bawal kumuha ng video. Kaya ang ginawa ko po, yung po mga masaselang pinag-uusapan ay hindi ko na po inano, hindi ko na po ipinost. In-speed 5 ko na lang. Ang mahalaga, nakita nyo po na kapag gabi pala, maaga pa po yun, siguro mga 9 or going 10 p.m. At kahit bisikleta lang o motor, dahan-dahan po tayo sa daan po, no? Mag-check po tayo left and right, sa likod at sa harapan. So, kahit hindi po tayo ganun kagaling at expert sa pagdadrive, ang susi po dyan ay dahan-dahan po tayo at mag-iingat po tayo. Okay? At wag po tayong astig sa daan. Kailangan po magbigayan. Okay po? Pag nakita na po natin na kahit mali yung kasalubungan natin o yung tabi natin, para makapagligtas po tayo ng buhay, dahan-dahan lang. Ang lesson po na learn natin ngayong araw na ito is, <clears throat> sorry po no, kasi nalamigan ako eh. Kaya medyo may plema na naman. So ang lesson po na nalaman ngayong araw na ito at bilang pinasok ko itong pagba-vlog na ito na wala naman talagang intentional na para sa views, ganyan, no? Dahil alam naman po natin na nagsisimula pa lang ako dito sa platform na to. At doon sa FB, alam naman natin na bawal ang mga ganong videos. At syempre, expected ko na matatanggal na naman yung videos ko doon sa FB. Ang mahalaga, within 24 hours, dahil taga rito ako, may makakapanood na taga rito, baka sakali dahil doon sa video na yon ay makita nung <clears throat> kamag-anak ko, kapamilya nila na may nangyari sa member ng family nila. Di po ba? Yun lang po ang hangad ko na po. Kaya lesson po natin, tayo po mga nagvo-vlog o mga kumukuha ng video, dahan-dahan po tayo kasi talagang pinagsusungitan na po tayo ng mga tao. Lalong-lalo na ako, bago pa lang naman ako, pinagsusungitan na, talaga bang ganyan? But dahil takot tayo sa Diyos, nakakaintindi tayo ng tama at mali, at tumatanggap tayo ng kamalian. Nung pinagsabihan ako na bawal mag-video, bawal mag-take ng video, bawal mag-post, at yan ba'y para sa video, pinagsumbat-sumbatan na ako, di man ako kakilala. No, pero siguro ganun talaga yung mga lespo, talagang matigas ang mga termino. Inintindi ko na lang na ginagawa nila yung trabaho nila. At ako naman ay hindi ako sumagot o lumaban ng sagot sa kanya. Basta tumango-tango na lang ako at hininto ko po yung video. Ang mahalaga po, alam natin na nakuha na po yung aksidente, dinala sa hospital at pagdasal po natin na nawa okay lang po yun si Kuya. Sige po, hanggang dito na lang po ang vlog ko ngayong araw o ngayong gabi. Ngayong araw na to, 4 yata o 3 ang naipost kong video po, no po? Basta po kung ano po yung may post ko, baka sakali na nagkaka-interest kayo na manood, basta kung ano po may post ko, magpo-post po ako. Maraming maraming salamat po. God bless po. Good night po. Bye-bye po.